Guys, ang ganda ng performance niya. Grabe yung darak natin guys na kung ano. So ibibilad lang natin ito siya. Ang bilis niya oh. ten kilos ito, saglit lang. So dapat yung moisture niya guys ay eksakto dun sa kung ano. Kasi kapag medyo basa ganito siya oh. So dapat sakto siya. Yung kanina sa una, eksakto yung timpla ko. Pero nagdagdag kasi ako. Ito siya. So ibilag lang natin siya para madry. Pero since wala naman tayong ipakain na sa baboy, ito na ipakain natin mamaya. So kahit hindi na natin siya ibilad. Magbibilag lang tayo kapag uh, i-stack natin siya. Galing. So may ten kilos na kagad tayo na feeds na nagawa guys. Organic feeds. Oh, ang dami oh. Isang pakainan na ito sa baboy natin guys. O yung malunggay natin, napakinabangan na natin. Oh. Diretso na po guys, na ilalagay natin yung malunggay. Galing.
Nagkaroon ng pangangati ng balat. Ah, biglang kumati yung balat niya, bigla siya nagkaroon ng uh, rashes.
Mabilis siya.
Yung pala, ah, alam ba ninyo na siguro yung iba iisipin nila allergy lang yan, no? Yung pala mataas yung tinatawag uh, tawag ng mga medical practitioner dyan, eh, pre-diabetic uh, syndrome.
Yan, may malunggay pang natira dyan oh. Kulay green guys oh. Ayan, sa mga gusto mag-avail nito guys, uh, medyo ko ah, medyo mahirap kasi mag-order.
Maaaring magdulot ng skin rashes.
Ako matagal ako nag-order guys.
Pre-diabetes na yan, maaaring tamaan mismo lungs, uh, mga pwede niyang tamaan, hindi lang balat, katawan, no?
Uh, nahirapan tayo. Tsaka mahirap makipag-transact din. Uh, sa Shopee hindi tayo maka- nakapag-order kasi yung shipping niya hindi available.
Aba, baka allergy lang to, wala yun, no? Eh bakit hindi na nawawala?
So
Bakit lalong uh, lumalala po naman yung iyong skin condition?
hanap tayo ng supplier natin
Pero may diabetes o mataas ang blood sugar, mataas ang chance na magkaroon ng skin rashes o yung pangangati ng ang sinisisi niya ay maaaring high blood sugar.
na mas uh, <laughs> sigurado po ano. So ayun guys, organic feeds na, nakapag kuha na tayo ng organic feeds natin.
Yan ang naiisip niya.
Diba?
At ito palang pangangati ng balat, yung pagpantal-pantal baka allergy.
Ganda ng kuha niya, pagkapilit niya. Dapat lang guys, eksakto yung kuha niya, tubig niya.
Ay senyales ng pre-diabetes.
Eksakto yung timpla kong una, kaso lang nagdagdag ako. Kasi parang nahirapan yung makina.
Ang sapagkat ito ay napatunayan na nakakapagpataas Meron nga yung kaibigan natin from
Pero okay lang pala yun. So yan guys, thank you for watching.